Alright, part 2 of our vlog.
Part 2 na ba ito?
Part 2 na ba ito? At it's another vlog. At let's talk about, alam mo June, let's talk about, ano nga to, getting old.
Anong getting old? Lahat naman tayo tumatanda.
Oh, papabotox ka ba pag hindi kayo tumanda?
Hindi, no? Kaya mo lang tumanda ka, no?
Magpapa-fillers ka ba pag ikay tumanda?
Hindi na.
Pero alam nyo, I wanted to share something to you. Kasi alam ko, excited kayong pumunta ng UK, excited kayong mag-abroad. Pero baka hindi naiisip ng iba, eh, paano ba pag tumanda ka dito? Ano bang mangyayari sa'yo?
Paano ba?
Tatlo lang ang options mo dito.
Ah, pag tumanda ka. Oh, ano yan?
First is, sa bahay ka uwi, sa bahay ka tatanda. Kung kaya mo at kaya ng pamilya mong suportahan kang umuwi, makauwi at mabuhay sa iyong bahay. Second one is, dadalhin ka sa nursing home or residential home.
Oh, no.
It might be your choice or it might not be your choice.
<laughs> No.
Yun ang pinakamahirap na dilema dito pag tumanda ka sa bansang ito. At yung nursing home can be an EMI.
Oh, yung mga confused, no?
EMI bed, yung mga confused na mga talagang ano na, aggressive, at wala na talaga sa pag-iisip.
Aggressive, wanderer.
At meron din mga dementia na napupunta sa residential home. High dependency unit.
No. Yun ang mga ano, expect din natin.
So, ano nga bang nangyayari pag ikay tumatanda dito?
Wala lang, kukulubot. <laughs>
Kukulubot ka. At ikay, syempre, at some point in your life, talagang as you grow old, mama mo hospital ka.
Oh, wala ka ng mobility.
At i-assess yan ng mga physiotherapist kung ayos pa ba ang mobility mo.
No mobility. Yung mental state mo, wala na rin mental state.
Hindi naman lahat. Pero let's just talk through it ng smoothly para maintindihan natin ng mga subscriber kasi tayo mga sa hospital, naiintindihan natin yan.
Oo. Oh, sige nga, ano ba?
So, syempre una, pag na-hospital ka, may mga ano yan, mga assessment. Titingnan nila, ang pinaka-aim pa rin, tatanungin sa'yo, saan mo ba gustong pumunta?
Ah,
At karamihan ng pasyente, sinasabi nila, syempre gusto nilang makauwi ng bahay. There's no place like home.
hindi lahat.
Ay, kahit saan ka, kahit saang lugar yan.
<laughs>
No, there's no place like home. The comforts of your home, kahit anong laki, liit, kahit anong dumi, it's your home.
Bahay mo pa rin yan.
Kaya nga tinatawag mong home, it's not a house, it's your home. At gagawan ka na ng paraan. They try their best at masuportahan ka with the help of occupational therapists at physiotherapists. Tutulungan ka nila kahit anong age Mobility aids na gagamitin para ikay makauwi.
Oh, yan yung mga uwi, no? Yung iba naman di nakauwi.
At ay ikay bibisita pa sa bahay mo kung nasa ospital ka, kung hindi ka pa fit.
Oo. Ah, assessment.
At i-assess nila kung kaya mo ba magluto pa sa sarili mo, kaya mo pang gumawa ng tsaa o kaya mo pang gumawa ng kape, kaya mo pang mag-prepare ng umagahan mo.
Oo. Kaya assess nila yung bahay kung safe.
Oo, at titingnan nila kung kaya mo pa bang akyatin yung hagdanan mo.
Hagdan.
Kaya <laughs> yung mga malalaking bahay dyan, baka maging ano pa yan, hindrance sa inyo pag tumanda kayo.
Naging liability, no?
Oo. Kaya pag sinabi nila na safe kang umuwi, eh pwede kang umuwi. Pag sinabi naman nila hindi safe, eh may mga maraming meetings yan nangyayari sa ospital. At tinatawag nila na family meeting at saka magkakaroon ng best interest meeting. Titingnan ngayon ang mental capacity mo. May mag-a-assess din yan. Kung meron ka pang, kung ikay pa'y nasa tamang pag-iisip at nakapagdesisyon ka ng maayos na safe ka bang umuwi sa bahay.
Pag-iisip.
Ngayon na pag hindi ka na safe umuwi sa bahay, tinatanong yan sa pamilya. At nagkakaroon ng meeting at nagkakaroon ng lengthy assessment. Tatanungin kung saan ba ninyo gusto dalhin ang nanay nyo, ang tatay nyo o ang kapatid nyo.
Yung nakakatakot, no?
Yun ang pinaka nakakatakot. Kahit anong bait at kahit anong sungit mo at kahit anong sama mo, sila ang magde-decide.
Oo.
Yun ang pinakamasakit sa lahat.
Pero kung confused ka, wala ka ng idea.
Oo. Ayun, nahanapan ka na ng pinaka-safest place.
<laughs>
At ang pamilya mo ay gaguide ng social worker, bibigyan ka ng social worker dito. At through that, gaguide kayo. Ngayon, kung may pera kayo, more than 16,000 na savings above, ay gagamitin nyo yan. At kayo magpa-partly fund ng inyong care.
Care.
Can be residential home or nursing home. Residential home, kung mobile ka pa at kung inop mo na hindi ka na safe sa bahay, dito ka na lang sa residential home.
Ano yan? May warden, no?
Ah, meron yan warden, oo.
May warden control.
Pero may sarili kang kwarto at meron ka pa rin yes, independence na somehow. So, kung ikay may bahay at hindi mo na i-transfer yung pera mo, yung bahay, yung pangalan ng bahay mo, yung lupain mo sa mga anak mo, ayan, gagamitin para i-fund ang iyong care dito sa nursing home.
Ano nangyari dyan? Fine.
Ang isang nursing home can dito per week can be 1,000 to 2,000 pounds every week lang yan.
Grabe, no? Laki siya eh.
Oo, kaya ibang kasamahan natin, hindi na bumibili ng bahay kasi alam nilang kukunin lang ng gobyerno. At gagamitin yon para Sa iyong nursing home.
Pambahay.
Kaya ang advice, oo, at kaya nga,
Ubos ang pera mo. <laughs> Kasi ibang nursing mo, abutin 2,000, no? Per month.
oo, hanggang sa maubos ang ano yan, ang value ng iyong property. At ganun nga nangyari dun sa binila natin ng bahay natin, di ba? Kasi wala silang anak.
Oo. Kinuha ng government.
Ginamit yon para kinuha ng gobyerno at ayun ang ginamit pang fund ng kanyang care sa nursing home, sa mag-asawa.
Pinang Kaawa, no?
Nakakaawa talaga. Yung isipin mo, yung memories mo sa bahay na yun, ganun lang. So, malaking bagay ang pagiging matanda dito. Hindi lang yung pagpaplano ba, where you going to be is a big factor. At minsan talaga, there's no option. Kailangan mong nasa proper care setting, nasa nursing home ka. At masakit man, eh, kailangan mong tanggapin kung ikay nasa tamang pag-iisip pa. Napakalakas ng ulan, ha? Sobra. Sorry na <laughs> nadidisturb ako sa ulan na ito.
Bagyo ata to. Bagyo.
Malaking bagay ang nasa safe setting ka. Yun ang palagi nilang iniisip.
Oo. Saka malaking bagay ang pagpaplano.
At masama ang loob minsan ng ibang pamilya na pag sinabi na sa kanila na kailangan dalhin na rin sa nursing home ang kanilang magulang. Kasi alam nila na mawawala yung bahay kung hindi sa kanila na i-transfer yung bahay na yon. Kaya minsan nakikipagtalo pa ang mga pamilya.
Saka ayaw nilang ano, no? May sakit na yung magulang, naghihingalo na, inaano nila na buhayin nyo pa yan.
Hanggang, oh,
<laughs> Tingin ko dahil yung pension eh. Yung pension.
may talagang there's a big factor to it. Kaya yung pag-iisip ba ng kung saan ka magre-retire is a big factor para dito sa mga tao dito. Unlike sa Pilipinas, you've got an extended family who can look after you.
Tutulong, no? Tutulong.
Minsan kung wala ka naman na yung mga pamilya mo nasa abroad, yun ang pinakamasakit din. Kasi who's gonna look after you?
Oo.
At kung maiwan ang isa, sino mag-aalaga?
Lalo may property, no? Mahirap yun.
Oo. Kaya talagang kailangan din pag-isipan ang
Pagiging matanda.
pagiging matanda. Hindi palaging ano ba yun, June?
Happy go lucky lang palagi.
Hindi palaging nasa happy moments.
Oh, siyempre may downside din talaga ang buhay, no?
Marami akong meeting sa inattendan nito nung nasa day shift ako at Minsan napapaiyak ako sa loob. Kasi, pero syempre hindi, I don't show it to them. Kasi minsan ang misis has to decide. Sasabihin niya, I really am sorry, hindi ko kayang alagaan yung mister ko o misis ko sa bahay. So baka mas mabuti na lang sa nursing home na siya o residential home.
Doon na siya ilalagay.
Dito talaga walang in sickness and in health. At yeah, accepted.
Yeah.
You will not be looked down na kung iyan ang desisyon mo.
Grabe ulan. Wala na akong makita.
Kaya, ano ba, June? Talagang live life, no? Yun lang pinaka-key.
Live life at stay in a nursing home.
Live life.
<laughs>
Hindi, no? Live life at really make the most out of your life.
Oo naman. Enjoy mo lang talaga.
Kasi pag tumanda ka, hindi mo alam.
Oo. Tsaka yung mga pera mo, hindi mo madadala yan.
Hindi mo madadala kahit anong designer mo. Hindi mo yung madadala.
Oo, hindi madadala yan.
At least din. Pero for as long as na-enjoy mo ang buhay mo, yes, buy your designer if you can afford it.
Oo. Pero kung kaya mo, kaya mo, no?
Travel as much as you can. Really enjoy life. Kasi hindi mo nga alam kung saan ka mapupunta one of these days. So, yun na lang muna.
Sige.
Well, this is it for us kasi sobrang lakas ng ulan na June is trying to concentrate sa daan.
Ang lakas sa ulan.
Sobrang
Sobrang ulan na to.
tumulan. We didn't expect this. <laughs> Alright, Ethan, say goodbye now.
Sige. Bye-bye. Bye. Bye.
Bye, guys. Ingat.
Grabe ulan.